Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa gitna ng laban, nanlaki ang mga mata ng Cloudhide Sect Cultivator na may madilim na bughaw na buhok habang unti-unting bumaon sa kanyang likuran ang sibat ni Xuanji, gamit ang kanyang makapangyarihang teknik, Stardome Spear, Thunderclap pierces the sky, isang saglit lang, at pumuslit ang dugo sa hangin. Mabilis na hinugot ni Xuanji ang kanyang sibat at tiningnan ang nahulog na kaaway ng may matinding paghamak. Nang masaksihan ito, ang mga disipulo ng Cloudhide Sect ay natulala, pawisan ng mukha, at nagsisigaw ng takot, patay na si Martial Uncle Yunhai, paano ito nangyari, mabilis, tumakas tayo, ang Wang Yang na yun ay mas malupit pa kaysa sa mga demonic cultivators. Ngunit bago pa sila makalayo, biglang lumitaw si Wang Yang sa kanilang likuran, hinarangan ang kanilang daan, at may malamig na tinig na nagwika, nilabag ninyo ang kapangyarihan ng upuang ito, at iniisip niyo bang makakatakas kayo? Sa isang iglap, inilabas niya ang kanyang divine artifact, ang Myriad Soul Banner, saka nakangising nagutos, lahat kayo, pumasok na riyan at manatili. Walang nagawa ang mga disipulo kundi tumigil, habang unti-unting hinihigop ng banner ang kanilang mga kaluluwa. Si Wang Yang, nakahalukipkip, pinanood ang eksena at malamig na nagwika, tama, stingy system, kolektahin mo lahat ng kanilang katawan, magagamit ko pa ang mga ito. Sa narinig, ang system spirit ay napatingin sa kanya, kamaoy mahigpit na nakakuyom, saka napabuntong hininga, ano, host, hindi mo ba ako masyadong pinapahirapan? Samantala, kasabay ng pagdating ni Wang Yang at Xuanji sa sekta, agad na nagbigay pugay si Sect Master Lo kasama ang mga elders, sumisigaw sa galit, maligayang pagbalik sa matagumpay na Supreme Sect Master. Mariing tumugon si Wang Yang, at ease, pagkatapos, lumakad siya patungo kay Sect Master Lu, nakahalukipkip pa rin, bahagyang ngumingiti bago nagsalita, Wuya, maaari ko bang hiramin ang iyong cultivation cave sandali? Walang pag-aatubili ang tugon ni Sect Master Lu, Supreme Sect Master, gamitin mo ito ng malaya. Habang patuloy na naglalakad, tumango si Wang Yang, salamat. Samantala, bahagyang lumingon si Sect Master Lu, may halong kaba sa tinig, Supreme Sect Master, ibig bang sabihin nito, hindi na natin ihahanda ang celebratory banquet? Ngunit sa loob-loob niya, isang katanungan ang bumabagabag, ano ang nangyayari, posible bang nasugatan ang Supreme Sect Master? Ngunit hindi na sumagot si Wang Yang, diretso siyang umalis, tulad ng isang anino na hindi kailanman hinayaan ng sinuman na makakita ng kanyang tunay na intensyon. Sa loob ng cultivation cave ni Sect Master Lu, isang tensyonadong katahimikan ang bumalot habang ang spirit system ay napatingin kay Wang Yang, may halong pagtataka sa tinig, host, ay anong balak mong gawin? Sa harapan nila, nakahilera ang mga walang buhay na katawan ng mga cultivator mula sa Cloudhide Sect at Fengyan Sect. Lumingon si Wang Yang sa spirit system, itinaas ang kanyang kamay, at malamig na nagwika, ano pa nga ba, syempre, gagawin ko silang mga puppet.
Nanlaki ang mga mata ng spirit system, bahagyang umatras, saka napabulalas, ano ba yan, host, paanong naging ganito kakasalbahe? Mariing tumugon si Wang Yang, hindi inaalis ang tingin sa mga bangkay sa kanyang harapan, kung hindi lang para sa hinaharap na katahimikan, hindi ko na sana papahirapan ang sarili ko ng ganito. Tumayo ang spirit system, nakahalukipkip, at walang pag-aalinlangang nagsabi, hindi ako naniniwala sa iyo, siguradong may iba ka pang balak. Bahagyang itinagilid ni Wang Yang ang kanyang ulo, saka malalim na nagwika, sa mundong ito ng cultivation, pinoprotektahan ng mga sekta ang isa't isa, sinira natin ang Fengtian sect, kaya dumating ang Cloudhide sect para manggulo, kung wasakin natin ang Cloudhide sect, siguradong ang mas malalaking sekta naman ang magpaparamdam. Agad na tumugon ang spirit system, mas madali kung papatayin mo na lang silang lahat. Sa isang iglap, hindi nagdalawang isip si Wang Yang na batukan ang spirit system, ang hilig mo lang manood ng kaguluhan at walang pakialam sa resulta, hindi naman ikaw ang gagawa ng lahat ng trabaho. Napahimas ang spirit system sa kanyang ulo, dama ang sakit ng biglaang batok. Sa sandaling yun, inilabas ni Wang Yang ang sinaunang sutra para sa necromancy, nakahalukipkip pa rin habang binabasa ang mga esoteric na kataga, pagbuo ng kaluluwa, pagtitipon ng diwa, pag-ukit ng espiritu, ano ba yan, ang daming hakbang. Lumingon siya kay Xuanji at walang pag-aalinlangang nag-utos, Xuanji, mas marami kang karanasan kaysa sa akin sa paggawa ng spirit puppets, ikaw ang magiging assistant ko. Nagulat si Xuanji, bahagyang natigilan bago sumagot, ah ako, isang assistant, sige, master. Sa isang iglap, inilabas ni Wang Yang ang isang lumang kalawangin na espada at isang chainsaw. Puno ng determinasyon, nagwika siya, sige, simulan na natin. Ngunit nang makita ito ng spirit system, nanlaki ang mga mata nito, pawisan ang noo, at agad na sumigaw, hintay, host, H hindi ba pwedeng mas propesyonal na kagamitan ang gamitin mo? Sa sahig, walang buhay na nakahandusay si Yunhai, tila tahimik na saksi sa madilim na seremonya na malapit nang magsimula. Pagkatapos, agad na lumuhad si Wang Yang, matay nakatutok sa bangkay sa harapan niya, habang unti-unting sinisimulan ang kanyang masalimuot na ritual ng necromancy gamit ang kanyang kakaibang kagamitan. Nang masaksihan ito, hindi napigilan ng spirit system ang kanyang pag-irritably, sabay sigaw, Wa, who host, ang sistemang ito ay isa palang bata. Makalipas ang ilang sandali, si Wang Yang, naka-frog stance, ibinaba ng bahagya ang kanyang face mask bago nagwika, ang modifikasyon ng spirit puppet ay tapos na, ang susunod, kailangan lang ibalik ang kaluluwa sa katawan. Agad niyang tinawag ang kanyang divine artifact, ang Myriad Soul Banner, sa isang iglap, bumalat ang pulang enerhiya mula rito, nagbabanta sa mga kaluluwang nakabinbin sa hangin. Si Yunhai, nakaluhod sa sahig, nanginginig sa takot, nagmakaawa, ang bagay na yan, hi hindi, huwag. Sa parehong sandali, mahigpit na hinawakan ni Wang Yang ang kanyang balikat mula sa likuran.
Pagkatapos, agad na lumuhad si Wang Yang habang ang katawan ni Yunhai ay nakahandusay sa sahig at nagutos, pumasok ka dyan ng maayos. Ilang saglit pa, unti-unting tumayo si Yunhai, yumuko ng bahagya, at nagbigay pugay kay Wang Yang, pagbati, Master. Ngumiti ng bahagya si Wang Yang, nakatayo ng marangal, saka nagwika, mukhang hindi masama ang aking kakayahan, naging matagumpay ako sa unang subok. Pagkatapos, iniangat niya ang kanyang tingin, nakakrus ang kanyang mga braso sa likod, at nagpatuloy sa kanyang pangungusap, ayan, tapos na rin, wala namang naging problema, di ba, system? Anong masasabi mo? Sa gilid, ang spirit system, nakakrus ang mga braso sa harap, sumagot ng nanginginig, mamahusay, pero ti talagang kailangan ng sistemang ito ng kaunting pahinga. Makalipas ang ilang sandali, si Yunhai, ngayon ay nakaayos na at may suot ng pang-itaas, ay muling nagbigay pugay kay Wang Yang, pagbati, Master. Si Wang Yang, nakatayo ng matikas, nakahalukipkip, ay malamig na nagwika, mukhang maayos naman ang kanyang itsura, subukan naman natin ang kanyang katalinuhan. Mataas niyang itinaas ang kamay, saka diretsyong nagtanong, pagbalik mo, paano mo ipapaliwanag sa iba ang pagkamatay ng iyong martial nephew? Walang pag-aalinlangan ang sagot ng Puppet Yunhai, ulat sa master, ang aking martial nephew ay naging masyadong mapagmataas, sinubukang mag-udyok ng madugong labanan sa pagitan ng ating mga sekta, natanggap niya ang nararapat sa kanya. Ngumiti si Wang Yang ng bahagya, tila nasisiyahan, maganda, gusto ko ang sagot na yan. Sa likuran, si Wu Xuanji ay napanganga sa gulat, saka marahang nagtanong, Master, ang Puppet Yunhai ay may mataas na cultivation base, sigurado ka bang hindi kanya ipagkakanulo? Sa isang iglap, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, inilabas ang isang chess piece, saka mariing tumugon, Xuanji, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito, ang upuang ito ay may sariling napakatalinong plano. Sa isang mabilis na pitik, lumipad ang chess piece papasok sa katawan ni Puppet Yunhai, dahilan upang bahagya siyang umatras, halatang nagtataka. Ngumiti si Wang Yang, saka nagbigay paliwanag, ang chess piece na ito ay maaaring subaybayan ang bawat kilos niya, kung susubukan niyang sumuway, agad siyang mawawala. Sa narinig, namula ang mukha ni Xuanji, pinaghalong tuwa at pagkamangha, saka sumigaw, Master, talagang napakatalino ng hakbang mong ito. Pagkatapos, si Wang Yang na nakaharap sa labasan ng kuweba, habang nakaluhod ang mga puppet cultivators mula sa Cloudhide at Fengtian sect sa kanyang likod, ay mariin siyang nagutos, maaari na kayong bumalik, huwag ninyo akong bibiguin. Masusunod, Master, tugon ng mga puppet cultivators. Agad silang lumipad pabalik sa kani-kanilang sekta, mabilis na tumatahak sa himpapawid.
Sa ibaba, si Wang Yang, naramdaman ang biglaang pagod at antok, itinaas ang kamay bago nagwika, pagkatapos ng mahabang oras ng pagiging abala, oras na para magpahinga. Sa gilid, ang spirit system ay tinitigan siya, saka nagtanong, "Ah, Lord Host, tapos mo na ang iyong trabaho." Ngunit hindi na sumagot si Wang Yang dahil sa sobrang pagod. Kinabukasan, sa Qingyan Peak, natagpuan si Wang Yang na nakahiga ng komportable sa kanyang kahoy na sofa, suot ang kanyang itim na shades habang inuubos ang malamig na milk tea. Sa kanyang mapanatag na tinig, nagwika siya, "Ganito dapat ang buhay ko araw-araw." Sa gilid niya, si Liu Qingyao, suot ang isang kasuotan na tila hindi pangkaraniwan para sa isang disipulo, nahihiya at nag-aalinlangan sa isip, anong klaseng damit ito, saan kaya nakuha ito ni Master? Samantala, sa di kalayuan, pinagmamasdan ni Wang Yang, o ang kanyang out-of-body avatar, ang tatlong disipulo habang masigasig silang nagsasanay. Sa matigas na tinig, nagbigay siya ng utos, "Sige, panatilihin ang posisyong yan." Si Lin Qinsheng, ang espada ay nakataas, hindi mapigilan ng paghanga, napakahusay ni Master, kahit lumayo, kaya niyang lumikha ng avatar. Sa gilid, si Yang Xia, nakapikit ang mga mata, nagwika ng may determinasyon, "Gusto kong matutunan ang artifact refinement." Samantala, sa harapan, si Yu Yao, naka-fighting stance, bahagyang kumunat ang noo bago nagtanong, gumagamit ng clone para turuan ang mga disipulo, bakit ang tamad ni National Lord Wang Yang? Samantala, habang komportableng nakahiga si Wang Yang sa kanyang kahoy na sofa, lumapit ng bahagya si Liu Qingyao at magalang na nagwika, "Master, ipinapasabi ni Senior Brother Liu na may pulong ang sekta sa Council Hall." Sa narinig, bahagyang umiling si Wang Yang, nakapikit ang mga mata, saka tamad na tumugon, "Pulong, hindi pupunta, matagal na akong hindi nakakapagpahinga ng maayos, hayaan mo silang magdesisyon ng sila-sila na lang." Agad namang sumagot si Li Qingyao, "Naiintindihan ko, Master." Samantala, sa conference hall ng Spirit Sword Sect, isang bigat ang bumalot sa kapulungan. Si Elder Bai Feng, nakaupo at tila nag-aalala, ay nagtanong, "Sect Master, sigurado ba tayong hindi darating ang Supreme Sect Master upang pangasiwaan ang usapan?" Malalim na nagbuntong hininga si Sect Master Lu bago tumugon, "Hay, ang matandang iyon ay may sariling plano, tayo muna ang magdesisyon sa dapat nating gawin." Agad namang nagbigay ng ulat si Chang Feng, mukha'y pawisan, ang mga elders ng Fengyan Sect ay pawang nasa Great Emperor Realm at mas mataas pa, bukod pa riyan, may Supreme Realm expert sa Cloud Hide Sect na nangangasiwa sa kanila. Sa narinig, nag-isip ng malalim ang isang elder na may kayumangging buhok, hawak ang kanyang baba bago nagwika, ayon sa ulat ng mga nagbabantay na disipulo, si Perfected Yunhai at ang iba pa ay lihim na pinalaya ng Supreme Sect Master. Mabilis na lumingon si Elder Bai Feng, nanlalaki ang mata, "Totoo ba ito? Paanong naging ganoon siya, napakahangal?"
Ngunit bago pa lumala ang usapan, tumayo si Sect Master Lu at mariing nagwika, dahil ang Supreme Sect Master ang may kagagawan, tiyak na may mas malalim siyang dahilan, huwag na nating pag-usapan pa ang bagay na ito. Ngunit hindi pa rin napigilan ni Elder Bai Feng ang magtanong, Sect Master, paano kung muli tayong salakayin ng Fengtian Sect at Cloudhide Sect sa hinaharap, ano ang ating gagawin? Sa narinig, pumikit si Sect Master Lu, halatang nasa ilalim ng matinding pressure, bago tumugon, ang tanging inaasahan ng Spirit Sword Sect ay ang Supreme Sect Master, siya ang ating kalangitan, kaya susunod na lang tayo sa tadhana. Samantala, sa Fengtian Sect, isang bahagyang katahimikan ang bumalot sa silid nang bumalik si Elder Lingjia, agad siyang sinalubong ng isang elder na may maputing buhok, ngumiti bago nagwika, "Junior Brother, sa wakas nakabalik ka, lubos kang ikinabahala ni Senior Brother." Si Lingjia, nakayuko sa bahagyang pagsisisi, ay agad na tumugon, "Senior Brother, kasalanan ko ang lahat, dahil sa aking katigasan ng ulo, muntik ko nang ilagay sa panganib ang Fengtian Sect." Nanlaki ang mga mata ng matandang elder, tila hindi makapaniwala, "Junior Brother, hindi ba't handa kang lumaban hanggang kamatayan laban kay Wang Yang?" Bahagyang lumingon si Lingjia, pumikit ng malalim bago nagwika, ang cultivation ni Wang Yang ay hindi masukat, maging si Perfected Yunhai ay natalo niya. Napahawak sa kanyang baba ang elder, tila nag-iisip, saka nagbulalas, ano, paanong nangyari yun, isa siyang Supreme Realm expert. Sa sandaling yun, lumingon si Lingjia sa kanyang senior brother, nagmungkahi, kailangan nating makipagkasundo sa Spirit Sword Sect, ipinakita na nila ang kanilang magandang loob. Sa narinig, nagkrus ng mga braso ang matandang elder, bahagyang yumuko, saka mabigat na nagwika, "Hay, kung mismong Cloudhide Sect ay walang nagawa laban sa kanila, paano pa tayo makakapanindigan bilang kalaban nila?" Sa Cloudhide Sect Council Hall, si Yunhai ay nakaupo sa trono, ang kanyang presensya bumalot ng autoridad sa silid. Isang elder mula sa ibaba ang hindi nakapagpigil at nagtanong, "Senior Brother Yunhai, ano ang ibig mong sabihin, basta na lang ba natin palalampasin ang pagkamatay ni Martial Nephew Fokhen?" Agad tumugon si Yunhai, walang bakas ng pag-aalinlangan sa kanyang tinig, ang Wang Yang ng Spirit Sword Sect ay may hindi masukat na lakas, kahit ako, hindi siya kaya, si Martial Nephew Fokhen ay naging mapagmataas at pabaya, nakuha niya ang nararapat sa kanya. Ngunit hindi sumuko ang elder, bumaling kay Yunhai, nananatiling porsigido, "Senior Brother Yunhai, si Martial Nephew Fokhen ang pinakamamahal na disipulo ng Sect Master, kapag lumabas na siya mula sa kanyang seclusion, paano mo ito ipapaliwanag?" Sa narinig, bahagyang itinaas ni Yunhai ang kilay bago matigas na nagwika, "Ngayon, ako ang acting sect master, at ako ang magpapasya sa lahat ng usaping pangsekta." Isang matalim na tingin ang ibinaba niya sa elder bago ipinaliwanag, hindi lang natin dapat ihinto ang pagtutol sa Spirit Sword Sect, kundi kailangan pa nating magpadala ng sugo upang humingi ng tawad.
Kung may magpumilit na tutol, ipatatapon ko siya mula sa ating sekta bilang acting sect master. Walang nagawa ang elder kundi bahagyang yumuko, bagaman nanatiling matalim ang tingin patungo sa itaas, susunod kami sa utos mo, Senior Brother Yunhai. Samantala, sa labas ng Spirit Sword Sect, sa Mountain Gate, nakatayo si Sect Master Lu kasama ang mga elders at disciples, matay nakatuon sa tatlong dumating na sugo mula sa Fengtian Sect. Bahagyang yumuko ang mga sugo bago nagsalita ang kanilang kinatawan, kami, na kumakatawan sa Fengtian Sect, ay dumating ngayon upang magbigay ng aming paghingi ng tawad, umaasa sa inyong kapatawaran. Nanlaki ang mga mata ni Sect Master Lu, hindi makapaniwala, eh ano, dumating sila upang humingi ng tawad. Sa kanyang isipan, nagdilim ang takot na biglang lumambat, akala ko kakailanganin pa nating lumaban hanggang kamatayan. Ngunit sa likod niya, isang elder ang biglang napatingala, waring may napansin, hintay, mas marami pang tao ang paparating. Sa himpapawid, tatlong cultivator ang matuling lumilipad, animoy mga anino ng kidlat na gumuguhit sa alapaap, sa kanilang likuran, bumabaybay ang maringal na mga chariot, puno ng mahalagang kahon na naglalaman ng mga handog, ang hangin ay punong-puno ng enerhiya, habang ang bawat galaw nila ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang misyon.